Hi guys! Grabe talaga mga fans ng Creamline. Kahit sa pagkatapos ng laro, talagang inaabangan nila ang Team Creamline sa exit do, di ba? Mga bagong paligo pa yan yung Creamline, lalo na si Jema Galanza. Ayan, mga fans talaga ni Jema, talagang nagpapapirma sila kay Jema. Ayan nga, parang hindi na makadaan ang Team Creamline. Makikita natin dyan kung gaano nila kamahal ang C C S. Kahit sa pagkatapos ng laro ay talagang inaabangan pa din nila. O di ba? Iba talaga ang karisma ni Maring Jema, ni Alyssa at ang iba pang Team Creamline. Kasi isang van daw ang sinakyan nila mula sa San Juan Gym. O, di ba? Iba talaga itong ating Maring Jema, lalo na player of the game siya sa kanilang game four. Next kaya, sino kaya magiging player of the game ng Creamline? So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Ayan, magkasunod si Ella, si Jema, si Mafi Galanza sa paglabas sa San Juan Gym. Ayan, naligo muna bago fresh na fresh sila. So yan naman po guys ang ating update. Please share, like, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.